Are you ready?
Hello guys, for today's video, mag-vlog tayo kasi ano, ayun, mayroon kaming ano, mayroon kaming, binigyan kami ng blessing. <laughs> Mag-vlog natin kasi ano, wala akong ano, wala kasi itong sahod ko na to, wala kasi akong naiwan sa, kumbaga wala akong naibili, wala akong biniling isda, kaya ano, mabuti na lang yung ano namin, alaga namin, ano, binilihan siya ng prutas, tapos ayun, nabigyan din kami nito. Ito lang yung binigay sa amin, pero okay lang, kahit ito malaking bagay na to at makaulam na tayo sa wakas kasi nakita niyo pumayat na yung mukha ko kasi sobrang tipid na namin. Kaya tara guys, let's go! Samahan niyo ako magluto tayo ng talong. At ayan na nga guys, ihawin na natin to. Init. May ano na yan siya. Tapos, ito may sinaing tayo. Ayan. Update ko kayo mamaya guys pag ano. May sinaing na tayo. Tapos, ayan, mayroon tayong itotorta natin siya. At ayan na nga guys, luto ng ating ano, inihaw na ano. Ayan siya. Init. Mainit. Mainit siya. Tapos, mabuti na lang may natira pang ano, sibuyas. Ayan. Tapos may itlog.
Etong itlog na to, ano, bibili ng isang tray dahil tatlo kami. Pag, pag anuhin namin sa tatlo, di tig sa sampo-sampo kami. Ito yung ano namin sa isang buwan. Kaya pati itlog dito, tinitipid. Mabuti nga guys, ano, bumili ng eto. Kaya may makaulam tayo ng iba naman. Yan, kasi yung ano, puro lang tayo gulay-gulay na alugbati, kangkong yung tanim natin doon. Mabuti na lang may tanim para may ulam. Ngayon, may iba naman, may ano tayo, mag-ihaw tayo. Tapos itotorta natin siya. At ayan. Magbalat tayo. Balatan natin. Mm. Sobrang siya sa luto. Pero okay lang. Init. Init siya. Mainit. Mainit siya guys. Pero no choice. Ito yung mga buhay O F W, no? Kung ano lang yung ano, ano lang yung nandyan. Kasi ano, tawag dito. Ito, makaulam naman tayo. Maiba naman yung ulam natin, hindi lang gulay. Ang init. At ayan na nga guys. Ayan na yung ating talong. Anuhan natin siya sa ano. Titingnan natin kung ayun, malinis naman siya guys. Malinis siya. Ano pa? Ah. Ayan siya guys. Oh, malinis naman. Wala namang ano. Mm. Mm. Dito natin kasi titingnan ko yung ano. Okay naman siya. Hindi pala nakikita. Mm. Ayan yung ulam natin for today. Dalawa. Yung isa kalahati. Inati namin yung isa.
Yan na yan siya. At ayan, proceed tayo ngayon sa maghiwa lang ako ng ano, ng sibuyas. Mm. Tayo ng sibuyas. Ayan, may itlog na tayo. Yung, ayan siya. Lagay natin yung sibuyas. Malaki. Okay lang yung ano, sibuyas kung malaki. Tapos lagyan natin ng ano. Wala kaming paminta. Lagyan natin yung asin, baka maalat siya. Hmm. Ayan, may sibuyas na siya. Nilagyan lang natin ng sibuyas, asin. Wala naman kami ano, pwede na to. Hindi kasi ako nakapamili ngayon ng Magic Sarap, toyo sa kabayan kasi may balik kasi ako nung nakaraan. Kaya hindi tayo nakabili ngayon. Proceed tayo sa next video. At ayan guys, andito na nga yung ano, nilagay ko na siya dito. Ibubuhos ko na lang siya sa kawali, ganyan, isang anuhan lang. Andito yung isa. Talong, tinimplahan ko. Sibuyas lang, itlog, tapos asin kasi yun lang ang mayroon kami. Pwede na yan guys. Pasalamat nga ako guys, ano yung kasama ko bumili ng prutas, tapos yun, kumuha din siya niyan. Tapos ano, sa, kasi nakita niya wala akong binili nung ano. Tapos ano, sabi niya, ito para may pangulam-ulam ka, para may iba naman ulam mo. Tapos yun, may, bumili din siya ng ano, ng saluyot. I-ano ko rin yun para may pang-vlog ako. Tapos bumili din siya ng upo, dalawa, tig-isa kami. Sabi niya, ito lang yung makalibre tayo. Kaya ano, kaya sabi ko, okay na yan ti, kahit papaano may iba man lang yung ulam ko. Tapos dati yung manok namin isang ano, isang buo, ngayon kalahati na lang. Pero okay lang, basta maano, makaraos lang yun. Ngayon lang naman ako walang nabili, pero sa susunod bibili na ako ng ano, isda, gulay. Kasi nakabali kasi ako kasi ano, yung papa ko, nagkasakit kasi yun, tapos nawala na yung papa ko, di ba? Kaya ano, pero ngayon lang naman to, tiis-tiis lang. At konting tipid din sa sarili to, <laughs> konting tipid.
<laughs> Kaya ito yung ulam natin, pagtiisan natin. Pero malaking pasalamat eh kasi kahit pa paano mayroon pa rin tayong kinakain. At ayan na nga guys, ilagay na natin <laughs> itong ano natin talong. Isang buo yan eh. Sa wakas makakain na rin tayo guys. At ayan na nga guys, kakain na tayo at tayo nakaluto na. At gutom na, gutom na tayo. Ito may kanin tayo. Ito na yung niluto natin. Iwan ko kung anong luto to. Basta may pagkain. Ito may tubig lang. Kasi ito lang yun. Pray muna tayo. Lord, thank you sa pagkain na binigay mo sa akin. Ingat. Lord, yes, po sa ito marami para magagawin natin. Malakas na. Thank you, Lord. Amen. Sa pagkain. Pagod. Gutom. <gasps> Inom muna tayo ng tubig.
Gutom talaga. Tara guys, kain na tayo guys. Ito lang yun. Talaga buhay. Ewan ko anong lasa nito kasi asin at saka ano lang to. Pero bahala na. Kain tayo. Sarap naman, may lasa. Asin. <laughs> Pwede na to. Kain po tayo. Maiba ang ulam natin kasi narasyonan tayo. Yung ano kasama ko, bumili kasi siya ng ano, prutas tapos gulay. Tapos umano siya nito. Sabi ko ay salamat. Sabi ko maiba naman yung ulam ko. Hindi na tingin alugbati at saka kangkong. Ang binili niya ano, saluyot. Meron din ako. Tigda dalawang tali kami. Sabi ko mayroon pang ano na ako kahit sa isang linggo dalawang beses. Isang beses lang ako mag-upload tapos mag-live ako ng dalawang beses. Tapos ano, yun i-ano ko rin yun. Tapos yung upo. Start na lang. Nakapag-update lang tayo. Talaga buhay natin. Pag gutom na tayo, no, wala na tayong pakialam kung may lasa o wala yung kinakain natin. Sarap naman. Tuwang-tuwa naman ang ating ano nito kasi may laman naman ang ating tiyan. Dati, ano, makita nyo sa unang vlog ko, ano, araw-araw kami, yung buhay pa si Madam, dami namin palagi niluluto. Kaya, ano, dati, lagi ako upload ng upload ako dati. Kahit walang, walang views. Kasi hindi pa man money.
Ngayon, kung hindi kami bibili ng pagkain, wala. Ngayon, hindi ako bumili. Itong bigas sa kinain ko, nung buhay pa to si Madam, buti na lang mayroon pa. Kung hindi, iwan ko. At ayan guys, hanggang dito na lang ang ating vlog. Maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta. Patuloy na pagsuporta. Thanks for watching. Iuso dito ang kutsara. Ah. Busog ka rin naman. Nabubusog ka rin. Dito kasi sa ano, pag nag-abroad ka, bawal dito yung ano, hanggat kaya ng sikmura mo. Malagyan lang yung tiyan. Mabuti kung makaano ka ng amo na maraming pagkain, kahit maraming trabaho.
At ayan guys, magpasalamat ulit ako sa inyo once again. Maraming salamat sa suporta nyo, lalo na sa ano, sa mga pumupunta sa aking live. Thank, hindi ko na kayo isa-isahin kasi marami kayo. Maraming maraming salamat po sa solid na pagsuporta nyo sa akin hanggang ngayon. Kahit may, mayroon akong pinagdaanan dati, ilang ano, di, buwan din akong ano, um, pero umpisa pa man ng ano pagbablog ko, mayroon na talaga akong problema sa, sa anak ko. Tapos ano, lahat naman tayo mga O F W may mga pinagdaanan, pero laban lang, pray lang tayo palagi. Ah, wala namang hindi natin makayanan kasi ano, kailangan natin kayanin kasi hindi ka maging O F W kung hindi ka ma- malakas ang loob, matibay. Kaya ano, mega mega shout out dyan sa mga O F W na kagaya ko na grabe yung kwento ng buhay pero nakayanan, eto, nakatayo pa din at go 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 lang sa buhay. Kahit ano man sabihin ng mga tao, go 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 ka pa rin, hayaan mo lang sila. Kahit i-down ka pa ng ilang beses, hindi yun hadlang sa ano mo. Basta ano ka lang, lagi ka lang mag-pray at tiwala ka lang sa sarili nila. Kung kaya ng iba, kaya mo din, diba? Kaya hanggang dito lang ang ating vlog. Maraming salamat. Thanks for watching guys. Maraming salamat po sa inyong lahat.